Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Pedro Valenzuela Sitoy. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang gamot po doon po sa buni o kaskaro doon po sa kanyang mga alagang baboy, 25 to 30 kilos. Kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga skin diseases o mga sakit-sakit po sa balat po ng ating mga alagang baboy. Hindi po talaga natin maiiwasan na magkaroon po ng mga galos, magkaroon po ng mga gasgas o mga buni o kaskaro po yung mga alagang baboy. Lalong-lalo na kapag yung panahon po ay tag-ulan. Kasi kapag tag-ulan, marami po yung lamok na dumadapo po sa mga alagang baboy tuwing hapon, tuwing gabi, habang sila po ay natutulog. Atin pong unang solusyonan yung pagdami ng lamok po sa ating kulungan. So unang-una, dapat wala po tayong mga bagay po na may lamang tubig po na walang takip. Lahat po mayroong takip po mga kaibigan kapag mayroon pong tubig sa loob. And then, tuwing hapon po mga kaibigan, around 6 o'clock to 7 o'clock ng gabi, yan po yung panahon na medyo maraming lamok po ang lumalabas. Yan po yung panahon o oras na sila po ay kumakagat po doon po sa ating mga alagang baboy. Kaya po, importante po sa mga oras na iyan, 6 o'clock to 7 o'clock ng gabi po mga kaibigan, kayo po ay magpapausok po sa inyong mga kulungan ng mga baboy. Nang sa ganon, yung mga lamok po ay hindi po makadapo, yung mga lamok po ay aalis o lalayas po doon mismo po sa inyong mga kulungan at sila po ay hindi po makakagat ng inyong mga alagang baboy po. Kapag mayroon na pong buni o parang kaskaro ang inyong mga alagang baboy, mayroon pong mga gamot para dito po mga kaibigan. So unang-una, pwede po kayong gumamit ng injectable. Ang pwede nyo pong gamitin ay ivermectin injectable. Ang ivermectin injectable po mga kaibigan ay hindi lang po ito para sa mga bulate natin mga alagang baboy sa kanilang pong mga bituka. Ito po ay pwede rin sa mga bulate na mismo po nandoon po sa balat po ating mga alagang baboy o mga parasites po na nandito po sa mga balat po ating mga baboy. So ang dapat po dyan, tayo po magturok ng ivermectin injectable po sa kanila. Kapag kayo po ay nakapagturok ng ivermectin, dapat din po mag-spray kayo ng wound spray doon po mismo sa mga galos, doon po mismo sa mga kagat o mga kaskaro, bunin natin mga alagang baboy po mga kaibigan. Sa mga wound spray naman po, pwede po kayong gumamit ng Combinex wound spray, pwede po kayong gumamit ng Quick Heal wound spray. So kahit saan po dyan mga kaibigan, pwede nyo pong gamitin na pang-spray po doon po sa balat kung saan po meron na pong mga kagat o mga sugat po o parang kaskaro o buni doon po sa katawan po niyo yung mga alagang baboy po mga kaibigan.
Dapat din po natin mga alagang baboy po ay araw-araw po nating paliguan sa umaga, mga 9 o'clock ng umaga, dapat papaliguan po natin para po yung kanilang balat po ay hindi po magkaroon ng mga parasites, hindi po magkaroon ng mga bulate na magka-cause po ng mga sakit-sakit sa balat po ng mga alagang baboy. So yan lang po yung mga bagay po mga kaibigan ang inyong tandaan para inyo pong makontrol at magamot yung pagdami ng mga sakit sa balat yung mga alagang baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.